Noong Linggo June nine sumalang sa Kapamilya Caravan sa Dubai World Trade Center sa Dubai, United Arab Emirates ang Kapamilya stars na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Inusisa namin ang content creator friend naming si Kimi Fierce, na isa sa mga nakapag-interview sa KimPau kung sweet ba ang mga bida ng Linlang at What's Wrong with Secretary Kim. Yes, sweet sila, chika niya. Pati raw sa pagkain ay nagsashare ang KimPau ha. Chika pa ni Kimi, may mga banat din si Kim na, bakit nagsiselos ka ba? Siyempre, kilig ang fans sa ganon. Anyway, as of now, pabalik na ng Pilipinas sina Kim, Paulo. Pero ang maganda, aalis din sila bago ang katapusan ng buwan dahil may show rin sila sa London, United Kingdom on June thirty para pa rin sa T F C Caravan. Kailangang umuwi muna ang KimPau dahil may mga trabaho rin silang gagawin sa Pilipinas. Si Kim ay may It's Showtime at si Paulo naman ay may shows daw sa Agusan del Sur, Sorsogon, at Surigao del Sur. Anyway, chika ng mga friend namin sa London, babantayan daw nila ang KimPau kung magiging sweet din ba sa U K. Bongga nga naman. Ano ang sa inyo sa balitang ito?